So tayo mga farmers, kanya-kanya tayong diskarte, kanya-kanya tayong mga practice sa farms natin. At uh, kung ano man ang practice mo na kung sa tingin mo ay maganda, ayon ang susundin mo. Okay lang din naman na manggagaya tayo sa iba kung alam natin na maganda ang epekto, and then kung alam natin na mas maganda kaysa sa atin, edi susundin natin. Wala namang masama kung mangopya tayo mga farmers. Mga farmers, magandang araw sa inyo. Uh, welcome back dito sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga ka-farmers ay, ay nandito ulit tayo sa ating taniman ng ampalaya. Sana hindi pa kayo nasasawa sa mga videos natin dito sa ating ampalaya. So itong ampalaya natin mga ka-farmers ay sixteen days mula ng direct seeding dito. At meron mang mga nauna dito na survivor ni Bagyong Paeng na medyo mahaba na, pero madalang lang. Ang edad ng unang tinanim natin dito mga ka-farmers ay nasa twenty-eight days na. Kasi direct seeding natin, uh, tinanim natin noong ano, uh, October twenty-six, two thousand twenty-two. Yun nga, binagyo at na-delayed ang kanyang kanilang pagtubo at yung iba ay talagang namamatay mga farmers. So ngayon mga farmers, ang pag-usapan po natin ay uh, paano tayo na mag-pruning dito sa ating ampalaya. Nagpa-practice ba tayo ng pruning? So yung ibang farmers na mga kaibigan din natin ay ang kanilang uh, diskarte, mayroong nagpapabunga sa itaas. Ibig sabihin, lahat na side shoots o vines dito sa gilid ay tinatanggal nila at dito na sila nagpapalago sa itaas o sa uh, sa roofing niya mga farmers, at dito din sila nagpapabunga. And then meron ding mga farmers na hindi nagpo-pruning talaga. Uh, tulad nito, yan ang mga side shoots na ito ay hindi na nila pinuputol, hinahayaan lang nila na lumago at uh, pinapabunga nila mga farmers. Pero tayo, ang ating diskarte dito mga farmers ay uh, tinatanggal natin ito, yung mga side shoots dito sa ilalim, dito sa gilid. Yan. Yan, natanggal natin. Mga ano siguro mga farmers, mula dito, yan, mula dito sa may lupa hanggang dito sa kanyang uh, pinaka-trellis na, sa pinakagapangan niya, siguro mga one and one half uh, feet. one and one half feet mula dito hanggang dito. So kapag umabot na yon dito, yan, hindi alanganin pa, hindi pa niya maabot yung trellis. Siguro sa makalawa ay aabot na siya dito at tutulungan na lang natin na makagapang na dito mga farmers. And then lahat na side shoots mula dito sa lupa hanggang dito sa gapangan niya talaga ay tinatanggal natin mga farmers. Tinatanggal natin para uh, maliwalas dito sa ilalim at hindi uh, malikot. Kasi kapag uh, may maraming vines dito, siyempre hindi na natin makita yung lupa dito at hindi na natin ma, no, mahirapan tayo sa pag-apply ng abono. Uh, may tendency na ang mga vines niya ay gagapang sa lupa, sa plastic mulch, at kapag nasikatan ng araw ay masusunog yan mga farmers. And then, isa pang reason ay uh, kapag gumapang sa lupa, uh, susceptible siya sa fungus mga farmers. So itong ginagawa natin mga farmers, itong ampalaya natin, yan, uh, pinapagapang natin dito sa ating trellis. And then after na ma uh, lagay natin sa dito, nakakabit sa dito, ay tatanggalin natin ang mga side shoots dito sa gilid, tulad dito mga farmers. Yan, tulad niyan. Pinopruning natin yung mga side shoots mula dito sa ilalim. Yan. So ito, natanggal natin yung mga dahon na may damage. Ito kasi mga farmers ay nasunog ito kasi kapag sinisikatan ng araw itong plastic mulch ay mainit siya at uh, nakalapag dito ang dahon ng ampalaya natin, kaya yan, nasunog yung dulo niya tulad nito. So ganito lang tayo mag-pruning mga farmers. Natanggal natin ang mga side shoot dito sa ilalim para hindi na siya lalago. Kasi tayo mga farmers ay uh, dito tayo magpapabunga sa gilid. Pabungahin natin ang ating ampalaya dito sa gilid para uh, maabutan natin ang magandang presyo ng ampalaya ngayon mga farmers. Kasi ngayon dito sa Iloilo mga farmers, ang running price ng ampalaya, farm gate price ay nasa eighty to ninety, minsan nga umabot ng one hundred ang presyuhan ng ampalaya, farm gate price. At kapag uh, dumating na sa market, retail price doon sa tindahan mga farmers ay umabot na ng one hundred forty to one hundred fifty pesos per kilo mga farmers. So itong ampalaya natin, sixteen days pa lang, mayroon mga mga nauna dito na, na survivor ni Bagyong Paeng. Pero konti lang, nasa siguro may ila, iwan ko kung mayroong one hundred na piraso ito. So yan. Uh, yung mga makakaabot na dito sa gapangan, dito sa trellis natin ay pinapagapang natin. Pero yung hindi pa mga farmers ay hinahayaan lang muna natin. Siguro bukas or sa makalawa ay makakaabot na yan kasi uh, hahaba na ang vines yan mga farmers. Yan, tinutulungan natin na makaakyat sila sa ating uh, trellis mga farmers. Dito sa ating area, yan makita po ninyo, napakayabong ng damo dito sa gitna ng ating plot.
So ang gagawin natin dito ay isprayhan natin ng contact herbicide. May nabili na tayong ano doon na contact herbicide na basta. So ipapa-sprayhan natin kapag uh, natuyo ng lupa dito kasi dalawang araw pa lang na sunod-sunod ang maganda ang panahon. So kapag natuyo ang lupa at maganda ang panahon ay magpapa-spray tayo ng uh, basta herbicide para mamatay itong mga damo mga farmers. So yan mga farmers, kung makita po ninyo ang ampalaya natin, medyo malago na sila. After a week siguro ay gumagapang na sila dito lahat sa gilid. At uh, after that ay uh, gagawin na namin ang gapangan dito sa itaas. Medyo busy pa ang tauhan natin doon sa dulo. Ayan, makita po ninyo sila. Uh, nagtatanim sila doon ng sili, you know. Yan, tulad dito mga farmers, tulungan natin siya makaabot dito sa ating gapangan para tuloy-tuloy ang kanyang pag-akyat. Yan. Yan, sabit lang natin dyan. And then after that, tatanggalin natin yung mga side shoot dito. Putulin natin. Malambot lang naman ito. Tulad nito. Para hindi na siya lalago mga farmers at hindi na manginginain ng uh, nutrients galing sa ibinibigay natin na abono. Yan. Tulad nito, gumapang na siya. Yan, natanggal natin to. Yan. Yan, makita ninyo, gumagapang na siya mga farmers. At mula dito, mula dito sa tuway na ito hanggang dito sa ilalim, lahat na side shots tinatanggal natin. And then lahat na side shots mula dito pataas, papabungahin na natin mga farmers. So tayo mga farmers, kanya-kanya tayong diskarte, kanya-kanya tayong mga practice sa farms natin. At uh, kung ano man ang practice mo na kung sa tingin mo ay maganda, ayon ang susundin mo. Okay lang din naman na manggagaya tayo sa iba kung alam natin na maganda ang epekto, and then kung alam natin na mas maganda kaysa sa atin, edi susundin natin. Wala namang masama kung mangopya tayo mga farmers. So yan, dito sa taniman natin, inuulit natin, itong plot na ito ay kargado ng organic fertilizer na chicken manure. And then meron din tayong paupo dito bago tayo nagtanim. Nagpaupo tayo dito ng triple fourteen na may halong Wukosim granule. And then, uh, makita po ninyo sa tanim natin ng ampalaya ay malago naman sila mga farmers, maganda ang tubo nila. Then bukas mga farmers, schedule ng ating pangatlong abono. Papaabono tayo bukas ng uh, Yara Unique sixteen uh, para preparation na yan sa kanyang pamumulaklak. And then kapag nag-flowering stage na itong ampalaya natin, uh, magpapabono na tayo dito ng Yara Winner para sa kanyang pagbunga mga farmers. So sana tuloy-tuloy ang pagganda ng ating tanim. Sana uh, Uh, malayo tayo sa mga kalamidad para makasurvive itong mga tanim natin at uh, tuloy-tuloy ang kanilang pagganda. So yan lang mga farmers. Sa muli, magandang araw po sa inyong lahat.